Okay, eto ha, may maganda tayong balita, no, from abogado dot com dot p h, no, yung ano natin, yung source natin. Etong si Remulla, disqualified na siya. Naku, nagpapalakpakan ng aking mga angels, no, na nasa likod. Kasi nga, syempre I was praying na hindi siya magiging ombudsman kasi delikado pag naging ombudsman yan. Syempre yung iimbestigahan niya yung mga walang kasalanan, yung mga kalaban lang niya sa politika o yung mga kalaban niya ng mga, ng mga government employees, di ba? So eto na nga, babasahin natin yung balita ha. Uh, Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla has been disqualified by the Judicial and Bar Council, J B C and Bar Council, from vying for the position of Ombudsman according to abogado dot com dot p h. Yun yung source. The source said that the disqualification stemmed from a pending case filed with the Ombudsman involving Remulla's ha, role in the arrest and transferred of former President Rodrigo Duterte to The Hague. So following the decision, Remulla reportedly informed D O J officials he is no longer a candidate. Merece gayod. Diba? Napakasaklap naman kung siya ang magiging ano, magiging ombudsman. Nako, yan yan talaga yung inaano ko. Parang, 'di ba, meron namang acting no na ombudsman ngayon, parang babae siya. So I was praying na, oh Diyos ko Lord, baka siya yung magiging <laughs> ombudsman, wag naman sana, please. Ganun talaga yung prayers ko talaga. Eto ha, kung bakit hindi na siya kwalipikado no para sa ombudsman. Eh syempre ha, 'di ba binasa naman natin kanina. Kasi may pending cases siya, no? At ang nakakaintriga dito ha, may kinalaman daw sa pagkakaaresto, 'di ba? May pagkakaaresto at balak na paglipat kay dating Pangulong Duterte sa The Hague. Yun yung kaso niya, 'di ba? Kung totoo man yan, syempre, nakakayanig at nakakahiya. So, ang ibig sabihin, so hindi na mapupunta ang isang posisyon sa isang maling tao, di ba? Kasi pag yan nakaupo, di ba? Baka yung tunay na mga naglilingkod no sa bayan natin, mabulok na lang sa kaso. Kaso-kasuhan nila, gawa-gawaan nila ng mga kaso dyan, di ba? Kasi kakam-, kasi hindi nila kakampi. Buti na lang at meron pa ring pangil yung sistema natin dito sa Pilipinas. At kahit papaano, disqualify na si, disqualified na si Remulla at hindi natin mag, mag-guol-guol ba? No? Dahil may kinalaman, dahil may kinalaman pala siya sa ano sa sa pagkidnap no ni former President Rodrigo Duterte doon sa The Hague. Kaya cheers tayo mga supporters ni Duterte, andito lang tayo no. Magsaya tayo.